Kahit mainit ang panahon, napakasarap pa rin ng macaroni sopas. Ipapakita ko naman sa inyo kung paano ko niluluto ang super creamy na chicken macaroni sopas. Isa sa paboritong Filipino food ng aking mga anak ang sopas. Kaya naman kapag nagluluto ako nito, hindi ko talaga tinitipid at ginagawan ko palagi ng twist. Meron akong biniling buong manok na pang tinola ko sana, kaya lang nag-request sila ng sopas, kaya naman sabi ko ilagay ko na lang sa sopas. At kalahating kilong macaroni sopas lang yung gagawin ko, pero dadamihan natin ng sabaw dahil nga marami tayong ilalagay ng sahog at mga rikado. So maraming bawang at isang malaking white onion itong ginagayat ko. Ito yung panggigisa natin sa ating manok. And instead of using oil sa panggisa, ay gumagamit na ako ng maraming margarine. Yung iba kasi ginigisa nila ng mantika at naglalagay ng margarine kapag malapit nang maluto yung sopas. Lusaw na yung ating margarine, kaya ilalagay ko na yung bawang at igigisa ko lang ito hanggang sa bumango at isusunod ko na rin yung sibuyas. Isusunod ko na yung ating manok na may kasamang Knorr cubes. Maglalagay tayo ng Knorr cubes para lalong lumasa yung ating sopas. Isasangkutsa lang natin yan hanggang sa bumango at mag golden brown yung ating manok. Bago pa man masangkutsa ay lalagyan ko na ng dinurog na paminta at patis para pumasok na yung lasa sa ating karne. Bago ako magsimulang maggisa kanina ay nagpapakulo na rin ako ng tubig para pagkatapos nating maggisa at magsangkutsa ay diretso na nating ilalagay yung ating mga ginisang manok sa ating tubig para hindi na lumamig yung ginigisa natin habang nagpapakulo tayo, para hindi na tayo maghintay ng matagal. At papakuluan ko lang yan hanggang sa lumambot yung ating karne ng manok at lumasa yung sabaw. Habang hinihintay naman ay ihanda na natin yung mga gulay. Meron tayong carrot na dalawang piraso, babalatan ko lang and slice it into cubes. Nasubukan mo na bang maglagay ng asparagus sa sopas? Naku, napakasarap. Kung hindi nyo pa nasubukan, subukan nyo na dahil magugustuhan ng inyong mga anak for sure. At nagbibigay ito ng kakaibang aroma at flavor sa ating sopas. At half cook lang ang ginagawa ko para medyo crunchy-crunchy siya. Naihanda ko na yung ating mga gulay at hindi pa luto yung ating manok, kaya naman ipapasyal ko muna kayo sa aking paligid. Gustong gusto kong nagluluto dito sa labas dahil bukod sa presko ang hangin, maliwanag din at napakasarap sa tenga yung mga huni ng mga ibon. Luto na yung ating manok, kaya naman ilalagay na po natin yung ating macaroni sopas.
Lutuin lang natin yung macaroni according to packaging instruction. Isinunod ko na rin ang carrot at nagdagdag pa ako ng paminta. Gusto ko sa maraming sopas yung maraming paminta. At naglagay na rin ako ng another patis. At ito na yung ating pampasarap at pampacreamy ng ating sopas. Ito po ay chicken mushroom cream. Napakasarap niya guys ilagay sa sopas. Napakalapot ng sabaw at napakalinamnam. Nagdadagdag bango at sarap yung mushroom flavor niya. So dalawang lata po yung aking ilalagay. Ihalo-halo lang natin para uh, mag-melt siya. At continuous halo lang dahil meron tayong cream na napakalapot to make sure na maghiwa-hiwalay talaga siya at ma-spread sa sabaw at para na rin maganda yung pagkakaluto ng ating macaroni. At ilalagay na natin ang dalawang carnation evap kapag malapit ng maluto or kapag luto na yung ating macaroni sopas. Kumulo na rin yung gatas, kaya naman ilalagay na natin ang asparagus. Papainitin lang natin kaunti at tatanggalin na natin sa apoy. Gusto ko yung medyo crunchy-crunchy pa or half cook lang yung ating asparagus dahil kapag inulit natin or hindi na naubos yung sopas ay madudurog po siya, hindi siya magiging kaaya-aya. Kaya naman huli natin itong ilalagay. Pinalamig ko lang kaunti at ready to serve na ang ating macaroni sopas. Subukan nyo guys dahil gustong gusto ng aking buong pamilya ang ganitong klase at recipe ng sopas. Para po sa mga bago dito na hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe and follow nyo rin po yung aking Facebook page, Mommy Will in Thailand. Maraming salamat po.